Hello at welcome back sa aking channel. Napakasaya ng ganap ngayon ni Michelle Dee, ang kinatawan ng Pilipinas sa Miss Universe 2023 sa El Salvador. Nakakatuwa na makita siya kasama ang iba't ibang kandidata na habang nag-e-enjoy sa helicopter ride at pati sa yacht. Kitang-kita ang kanyang kahusayan at kagandahan sa mga larawang kumakalat online. Sa kanyang OOTD, wala siyang kakupas-kupas, talaga namang namumukod tangi ang kanyang ganda. Sa bawat sandali ng kanyang pagrepresenta sa bansa, mas lalo pa tayong nagiging proud na Pilipino. Asahan natin ang mas marami pang mga kaganapan at pasabog mula kay Michelle Dee sa buong kompetisyon ng Miss Universe. Kaya naman ay ini-encourage ko kayong suportahan siya, mag-comment, mag-like at mag-share ng kanyang mga update para sa labanang ito. Sa kabila ng mga pagsubok, tiwala tayo kay Michelle Dee na maipapakita niya ang kanyang galing at pagkamalakas sa entablado. Huwag tayong bibitaw sa pagsuporta dahil ang labang ito ay para sa ating lahat. Mabuhay ka, Michelle Dee, at mabuhay ang Pilipinas. Narito at ating panoorin ang ilan sa mga videos.
Yo, I think about others way before myself, yeah.
Good morning. Buenos dias. Hola. Hola, hola, hola. You do too. ¿Cómo estás? I'm good. <laughs> So we're just having breakfast today. Have you eaten? No, I just came. So we're gonna have breakfast now. Bye.
Talaga nga namang napakagaling ng ating pambato para sa Miss Universe Philippines, Miss Universe 2023. Hanggang dyan na lamang po tayo ngayon at kung nagustuhan niyo ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan mula sa ating pambato sa Miss Universe at sa ating mga paboritong celebrity dito sa Pilipinas. Maraming salamat at hanggang sa susunod na videos.